Kumusta mga kasaliksik? Ang ating planeta ang tinitirhan ay sadyang napakalawak, kung kaya't hindi na nakapagtataka pa kung may mga kakaibang nilalang ang naninirahan dito. Na sa unang kita natin ay mahihirapan tayong paniwalaang totoo at tunay nga. Kaya mula sa mga hayop na kayang magpalobo ng bukol mula sa kanilang ilong hanggang sa manok na mas maganda pang alaga kaysa sa mga aso, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang hayop na mahirap paniwalaang totoo pala. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Hooded Seals. Ang isa sa pinakakakaibang hayop na naninirahan sa ating planeta ay ang mga hooded seals na naninirahan sa malalamig na lugar ng daigdig, kung saan madali lamang daw natin makikilala ang hayop na ito dulot ng kanilang mga kalalakihan ay may kapabilidad na palabuhin ang kanilang ilong na magiging dahilan para bumukol ang kulay pulang bahagi nito. Ayon sa mga eksperto ay ginagawa daw ng mga hooded seals ang ganitong aksyon upang maakit ang mga babae na kanilang gustong makatalik, habang ginagamit din nila ang kanilang lumobong ilong para makipagkompetensya sa iba pang mga kalalakihan na magpapakita kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa. Ang ganitong uri ng pakikipaglaban ay makatutulong daw para hindi na magkasakitan ng mga hooded seals habang sila ay nag-aaway. Number 9. Warty Frogfish. Ang ating malawak na karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga kakaibang nilalang na sadyang mahirap paniwalaang tunay at totoo pala, kung saan kabilang narito ang isang uri ng isda na kung tawagin ay warty frogfish na kahit pa mayroong katawan na parang sa isang isda ay mapapansin naman na may mga paa sila na kagaya sa mga palaka na sinasabing nakatutulong daw upang makapaglakad ang hayop kahit pa sa sahig sa ilalim ng ating karagatan. Ang kakaiba at sadyang nakamamanghang kapabilidad ng nilalang na ito ay ang kanilang kakayanan na magbago ng kulay na makakatulong para makapagbalat kayo sila sa ilalim ng tubig, kung kaya't kahit na wala silang kaliski sa kanilang katawan ay sapat na raw na proteksyon ang kanilang nagbabagong kulay na balat para makaligtas sa mga mababangis na nilalang na naninirahan rin sa karagatan. Number 8. Saiga Antelope. Kung makikita mo ang hayop na ito na tinatawag na Saiga Antelope, ay mapapansin mo na meron silang mabukol at tila ba namamagang ilong na maniwala ka man o sa hindi ay nakatutulong daw sa hayop upang ma-filter ang mga buhangin na kadalasang makikita sa lugar na kanilang tinitirhan, kung saan dahil daw sa malamig na temperatura tuwing gabi sa natural na habitat ng mga Saiga Antelope ay sadyang malaki ang naitutulong ng kanilang ilong para mapainit ang hangin na kanilang hinihinga. Sa kasamang palad lamang ay kahit pa mayroong parte ang hayop na mayroong malaking tulong sa kanilang pamumuhay sa kanilang lugar na tinitirhan, ay dahil sa lubos na panghuhuli sa kanila ng mga tao ay labis na kumonte ang kanilang populasyon na noong 2022 lamang medyo nasolusyonan, kung kaya't sa kasalukuyang panahon ay patuloy pa rin ang mga proyektong ginagawa ng mga eksperto upang matulungan muli sa pagbalik ng kanilang dami ang mga hayop na ito. Number 7. Atre Toquana. Sa dinami-rami ng mga hayop na naninirahan sa ating planeta ay ang Atre Toquana na siguro ang isa sa pinaka nagpatawa at gumulat sa mga eksperto, dulot na mayroong iba pang tawag ang nilalang na ito kung saan kilala rin siya sa bansag na penis snake, dulot na hindi raw maitatanggi na mayroong itsura ang nilalang na para bang kagaya sa ari ng mga kalalakihan na sadyang nagpatawa sa mga taong nakakakita dito. Kahit pa tinatawag na penis snake ang mga Atretochoana ay sinasabing hindi raw sila isang uri ng ahas, kundi mga amphibia na walang paa o kamay, kung kaya't nakakakilos lamang ang hayop sa pamamagitan ng paggapang na naging dahilan para tawagin silang ahas. Number 6. Leafy Sea Dragon. Talaga namang hindi na natin maikakaila pa na ang ating karagatan ay tinitirhan ng napakaraming mga nakakamanghang nilalang, kung saan ang isa na rito ay ang mga Leafy Sea Dragon na sa unang kita mo pa lamang ay mapapansin mo na na mayroong pangangatawan na sadya namang nakakatulong para makapagbalat kayo sila sa kanilang paligid. Dulot ng kanilang pangangatawan ay mistulang para bang magawa sa dahon o halaman na halos kapareha lamang ang itsura ng mga halamang dagat sa ilalim ng tubig. Ang itsura ng mga Leafy Sea Dragon ay kagaya rin sa mga seahorse, kung saan kagaya sa mga hayop ay ang mga lalaki rin sa kanilang nagdadala at nagluluwal ng kanilang mga anak na sadyang bibihira lamang mangyari sa ating kalikasan, na nagpapakita lamang na marami pa tayong dapat malamang impormasyon sa mga nilalang na naninirahan, mapalupa man o karagatan. Number 5. Lilac-Breasted Roller. Sa bansang Afrika ay matatagpuan ang isang uri ng ibon na marami ang nagsasabi na isa sa pinakamagandang ibon na naninirahan sa ating planeta. At ito ay ang lilac-breasted roller na mapapansing mayroong balahibo na may iba't ibang kulay na nagbibigay sa kanya ng kanyang kagandahan. Naging dahilan para sila ang maging pambansang ibon ng bansang Kenya. Sinasabing 8 kulay ang pwedeng makita sa balahibo ng ibon, kung saan ang ilan sa mga ito ay berde, puti, itim, dilaw, asul, pula at lilac na matapos magsama-sama hindi maitatangging gumagawa ng itsura na sadyang nakakaakit at kahali-halina sa ating mga mata.
Number 4. Halitrepes maasi. Mas kilala sa bansag na firework jellyfish, ang Halitrepes maasi ay hindi maitatangging isa sa pinakakakaiba, ngunit napakagandang uri ng dikya sa ating karagatan, kung saan ang kulay ng nilalang na ito na nagliliwanag pa sa kailaliman ng tubig ay talaga namang nagbibigay sa kanya ng kanyang nakakamanghang itsura. Kung kaya't nakakalungkot isipin na sadyang kakaunti pa lamang ang nalalaman natin patungkol sa hayop na ito, dulot na sa malalim na parte ng karagatan sila nakatira. Dahil sa bihira lamang makita ang hayop na ito, ay talaga namang labis na lamang ang tuwa ng mga eksperto sa tuwing nakukuha na nila ng video o larawan ang hayop na makatutulong daw upang mas mapag-aralan natin ang kanilang paraan ng pamumuhay sa ilalim ng karagatan. Number 3. Golden Tortoise Beetle. Kung makikita mo ang uri ng insektong ito sa labas ng iyong tahanan, ay mataas ang posibilidad na akalain mong isa siyang ginto. Ngunit ang nilalang lamang na ito ay ang tinatawag na Golden Tortoise Beetle, na kahit pa merong nakamamanghang itsura ay sadyang madalas lamang daw makita sa hilagang bahagi ng Amerika. Pero ang matingkad at tila ba kumikinang na kulay na pangangatawan daw ng insektong ito ay hindi parating kulay ginto, dulot na nagbabago ang kanilang itsura kasabay ng panahon at kanilang kalagayan, kung kaya't kahit na madalas lamang silang makita ay bihira lang daw na makita silang may matingkad na gininto ang kulay. Dahil dito ay nagkaroon na ng mga paniniwala ang mga residente ng lugar kung saan sa tuwing nakakakita raw sila ng gintong-gintong golden tortoise beetle ay sadyang siswertehin ang kanilang araw na pinaniniwalaan pa rin nila hanggang sa ngayon. Number 2. Sri Lanka Frogmouth. Kung makikita mo ang ibon na ito mula sa bansang Sri Lanka, ay agad mong mapapansin kung bakit tinawag na lamang silang frogmouth. Dulot na ang kanilang bunganga o tuka ay talagang naiiba kumpara sa ordinaryong mga ibon, kung saan sadya itong malapad at maiksi na nagbibigay sa ibon ng kanyang kakaiba at medyo nakakapangilabot na itsura. Sinasabing ang mga Sri Lanka ang pinakapambihirang ibon sa lahat, dulot na dahil sa maliit nilang pangangatawan ay mahirap din silang makahuli ng pagkain, lalo na ang mga dagang sinasabing paborito nilang putahe. Ngunit ayon sa investigasyon ng mga eksperto, ay kinakaya raw ng ibon na kumain kahit pa ng mga malalaking nilalang, kagaya ng mga palaka, dahil sa kanilang malapad na bungangang kaya nilang sobrang ibuka.
Number 1. Silky Chicken. Sa dinami-rami ng mga uri ng manok sa ating planeta ay ang mga silky chicken daw ang siguradong pinakagugustuhin mong alagaan. Dulot ng balahibo ng hayop na ito ay sadyang napakalambot na nagiging dahilan para maging masarap silang yakapin at hawakan. Ang mga silky chicken ay kilala rin sa kanilang pagiging palakaibigan at maamo, kung saan kusa pa silang umuupo sa ating mga kandungan na para bang mga ordinaryong alaga, kung kaya't sinasabing sila raw ang isa sa pinakaligtas na maging alaga sa mga bata. Dulot ng malambing at maamo lamang ang kanilang pag-uugali na kayang pagpasensyahan kahit ang kakulitan ng mga kabataan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang naninirahan sa planetang ating ginagalawan. Ngunit kahit nakakaiba pa ang kanilang itsura, ay dapat pa rin natin malaman na ang karamihan sa kanila ay mayroong responsibilidad at gampanin sa mundong ating tinitirhan. Kaya para sa iyo, alin sa mga nilalang na ito ang sa tingin mong pinaka kakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.